Kathryn Bernardo, Andrea Brillantes, mga latest post nila, sino ang pinakasikat? Bago ang lahat guys, huwag niyo kalimutang i-subscribe Carren Mix TV para ma-update kayo sa ating mga latest chika. Disclaimer, ang larawang ito ay hindi pag-aari ng uploader. Ito ay kinukuha bilang karagdagang impormasyon. Credit to the owner. Ang video ito guys ay 7 hours ago na mayroong 304,220 likes at 9 comment kay Kathryn Bernardo. So marami talagang likes sa kanya guys at umaabot ito ng kalahating milyon. Tingnan natin yung kay Andrea Brillantes. Mayroon siyang 228,943 one day ago at mayroong 859 comment. Marami siyang comment kasi maraming nang mabash kay Andrea Brillantes ngayon. Samantalang itong post ni Kathryn ay 17 hours ago ay umaabot ng 670,578, halos kalahating milyon na likes at 15 comment lang ito. So ang mga comment nito siguro guys yung mga friends niya lang talaga. Habang itong si Andrea, ang post niya to ay 2 days ago, 455,255 at 2,316 comments. So maraming nagko-comment talaga ngayon kay Andrea kasi lalo na sa issue nila Daniel Padilla na naiwan yung panty niya. Todo bash ang mga netizen doon sa post ni Andrea sa IG. Habang itong si Kathryn naman ay kahit wala pang isang araw, umaabot na ito ng kalahating milyon bawat post niya. So, daming nag-aabang kay Kathryn Bernardo sa post niya. So, ang pinakasikat guys, sa tingin nyo? Sa akin, sa tingin ko, Kathryn Bernardo ang sumisikat ngayon sa female actress. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo ang ating reaction for today. This is Carren Mix TV. Hanggang sa muli and God bless us all.